Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Ya. <laughs> Kruk, ya. Hmm, gugulo nyo na naman. Amazing na buhay mga kabokals. Ayan, so nandito naman tayo sa ating mga four months old Dekalb Browns. Ah, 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 kakagulo. Ah, ah, ah. Yan, kailangan ko kasing gumanto to guys. Nahirapan ako yumuko. Gawa nung may slip disc ako. Nahirapan ako pagka, ano, matagal na nakayuko ba. Kaya ganitong position ko lagi. Kung mapapansin nyo sa mga videos ko. Lagi nakaganito, nakaupo. Oh, masakit sa balakang eh. Hmm. Tayo. Para kita kayo. Ah. Hmm. Ayan. Lang, wait lang. Ito na. Ito sila ay ano na pala. Five months na to mga kabokal sila. Five months mahigit na. Hmm. Relax kumain. Maga na lahat. Kaya lang, namatayan na tayo ng isa pala. Yan, update sa inyo mga kabokals. Ah, nabawasan na po ito ng isa. Ang nangyari sa kanya, ah, parang hindi po natunawan. Napakalaki ng butsi niya. Ah, parang na-empacho ba siguro? Kasi namatay. Inano ko na yun, in-isolate ko na yun, tapos puro tubig lang ang binigay ko. Kaya lang ah, namatay pa rin. Siguro talaga may problema na siya. Hindi lang siguro yung pagka, pagka-empacho niyang ano, ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. So ito out of eighty ay seventy-nine na lang po yung ating mga masasabi ko ngayon na uh, five months old na na Dekalb Browns. Ayan. Nag-ulan kagabi mga, mga kabokals, umulan oh. And ngayon makulimlim. Makulimlim ngayon. So maganda rin yan para ma madiligan yung ating mga halaman. And malamigan yung ating mga alaga. Buti na lang si Dagul kasi kagabi nag-aano na eh, nagdidilim-dilim na, nakita ko yung ulap. Ma, medyo madilim. Naipasok ko si Dagul, naiakyat ko sa kulungan nila. In-anticipate ko na nauulan eh. Tapos yung ano nga, madaling araw yun, umulan. Buti na lang. Good decision ako doon kay Dagul. Kaya, kaya si Dagul ngayon ay nakakulong sa taas. Hmm.
Ito guys, hindi pa layer to ha. Hindi pa sila naka-layer. Ito po ay grower pa rin, uh, grower feeds. Ating ipinapakain. Ayan. Parang uulan na naman, oh. Nagdidilim yung langit. Umpisa na ba ng tag-ulan? <laughs> Ba, malapit na yan eh. Kasi ano na eh. Uh, May na tayo eh. So, dito talaga yung buwan na nag-uulan-ulan na eh. Ayan. Lakas nito kumain mga kabokal. So ito po sila ay tatlong kilo yan kada, kapa, kada pakain. Tatlong kilo sila ng tatlong kilo. Bali sa isang araw ay anim na kilo ang uh, feeding requirement nila. Hmm. Ito pa. Ubos yan. Simu to the max. May sigla naman lahat. Pati yung namatay mga kabokals, masigla yun eh. Yun nga lang, bigla siyang nakita ko na ano, napakalaki ng butsi, hindi natunawan. Tapos nung in-isolate ko, doon na siya namatay sa kulungan eh, nung ano, in-isolate ko. Parang nanghina siya na nanghina na lang. Sayang. Wala pa naman pa sobra to. Sakto eighty, sakto eighty pieces to eh. That's six hundred. six hundred yung isa yun eh. Plus yung kinain pa niya. Well, ganun talaga. Kasama naman niya sa ano, mga kabokal. Kasama po yan sa paghahayupan. Yan. Yan mga kabokals. Yan, again, gaganito tayo. Hirap akong ano, talaga, yumuko. Mm. So, eto, marami pa rin po nagtatanong pala kung saan daw makakabili ng DeKalb Brown. Ito mga kabokals, uh, nag-, mag-i-start na po tayo mag-breeding. Inaayos ko lang po yung mga breeding materials natin. Kaya lang hindi po uh, pure talaga na DeKalb Brown ang ating mapapalabas. Ang rooster po kasi natin na gagamitin is Dominant C C. Uh, Dominant C C, ibig sabihin, nanggaling po sila sa parent stock na uh, Rhode Island Red, Rhode Island White. So Dominant C C po sila kung tawagin. Layer type din po sila. And then yung ating uh, mga inahin na gagamitin nga is yung mga thunders natin. Thunders natin na pure DeKalb Brown. Kaya kung sa akin kayo kukuha in the future, hindi pa ngayon ha, wala pa ngayon, ang mabibili niyo po sa akin is cross Cross Dominant C C DeKalb Brown. Yun po, hindi po natin sasabihin na pure DeKalb Brown. Pero layer type pa rin po sila. Parehas po silang brown egger. And parehas po silang egg producer. Ayan. Kaya po, ang ipapangalan po natin nga sa kanila, yung ating mapuproduce is Decalbo. <laughs> Ayan, yan po ang ating uh, uh, pambenta, ha? Decalbo. Hindi po DeKalb Brown. Decalbo. <laughs> Ayan. Ayan, seryoso guys. <laughs> Yun talaga ipapangalan ko doon. Ayan, so ito po, kung nagnanais po kayo mag-start din po ng uh, DeKalb Brown, uh, P M niyo po si Sir Juan Agriventure. Siya, siya lang po kasi yung sa lahat po ng mai-recommend ako sa ngayon ha, siya po yung pinaka-legit na alam ko na mapagkukunan nyo ng uh, DeKalb Brown. Although, marami pong legit, marami pong legit dyan ha, marami po. Kaya lang si, si Sir Juan Agriventure po kasi yung nasubukan ko, and sa kanya po galing ito. Sa kanya po galing ito. Sa nagtatanong po kung magkano natin nabili ito, six hundred pesos po ang isa. Ang isang piraso ha, walang pa sobra. <laughs> six hundred pesos po ang isa at four months old. So ngayon ay nasa five months mahigit na sila. So syempre, six hundred ang isa plus yung kinakain pa nila. So i-add nyo po yun sa inyong ipupuhunan. Uh, kaya medyo mabigat-bigat din po. Kaya lang, ito naman sila ay magagamit natin na matagal. Kung two to three years ay magagamit natin sila, lalo, lalo na free range po ang ating sistema, mas matagal po natin sila magagamit. Ayan, mga bata pa kasi. Yung mga thunders ko nga, yung sa mga dati doon sa channel ko, ay di ba na napapakinabangan pa natin sila hanggang sa ngayon. Nung nabili natin sila ay calves na. Ibig sabihin ay nagamit na sa malalaking farm, kinaling na, nabili natin, nirecondition natin. Hanggang ngayon naman ay nag-egg pa rin sila. Kaya lang, hindi na ganoon ka-peak, yung peak nila ay wala na. Kumbaga, latak-latak na lang po na ibibigay nila. Ito, talagang makukuha natin yung peak nila na pag-produce ng itlog. Kaya lang, yung mga thunders natin, yun naman ang gagamitin natin ngayon para naman po makapag-breed po tayo ng mga sisiw or ng fertile eggs na siya pong ibebenta rin natin sa merkado o doon sa mga gusto pong bumili. So, ito, ito mga kabokals, kasi nagda-drop na to eh. May mga nangingitlog na yan pa isa, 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 dalawa, nakakuha na ako. Uh, wala pa silang layer feeds sa ngayon ha. Wala pa silang layer feeds. Pagka nilayer feeds natin yan, ay mag-ano po yan, magtotodo po ang pag-itlog niyan. Kaya lang, ayoko pa munang pwersahin kasi naliliitan pa ako sa mga katawan nila. Naliliitan pa ako. So gusto ko pong ma-maximize muna yung kanilang growth. Ma mapalaki muna sila ng husto bago natin sila bigyan ng layer feeds. Kasi ang layer feeds kasi po pwersahin yung katawan nila niyan na mangitlog eh. Popwersahin yan eh. So baka hindi pa ready yung katawan nila, mas magkaroon tayo ng problema. Kaya Hanggat maaari sana, paabutin ko sila ng six months mahigit bago ako magpasok ng layer feeds. So yun pong aking game plan. Yun naman po ay sarili ko lang pamamaraan na hindi po tayo eksperto dito. Uh, yun po ay sarili ko lang pamamaraan. Yan. So disclaimer lang po. Ayan po. So ayun, yung mga breeders natin na ano, na mga oldies. <laughs> Ano yan? Mamarkahan ko yung mga nag-iitlog dyan mga kabokals. Mamarkahan ko. Kukunin ko yung mga nag-iitlog pa. And i kukunin din natin yung mga hindi na nag-iitlog. Ang pamamaraan kong gagawin dyan is uh, i-monitor, i-monitor ko yan simula umaga kung sino yung nakaupo sa pugaran. I-sprayan natin ng pangkulay sa balahibo para mag-serve as marking nila na itong inahin na to ay nangingitlog pa. So yun ang aking gagawin. Baka bukas or sa makalawa, umpisa na natin yan para po makita natin kung sino pa talaga yung umiitlog dyan sa mga thunders natin. And yun po ang gagamitin natin for breeding naman, yung mga nag-itlog pa na yun. Ayan po. So yan sila mga vocals. Ito, ipapasilip ko lang saglit yung ating mga thunders. Kaya mga kabokals, so ubos. Ubos to na box yung tatlong kilo. Hindi lang, hindi man lang natin nga. <laughs> Hindi man lang natin nga. Mm, ah, maambo na naman oh. Nararamdaman ko eh. Nababasa yung bunbunan ko eh. Mm. Ito oh, mga kabokals, ipapasilip ko lang sa inyo. Mabilisan lang. Yung itlog nila. Ito ano to ah. Coop ito nung mga five months old natin. Ayun oh. Magpapagawa ako, balak ko. Ay hindi kasi ano eh. Ang plano ko kasi mga kabokals is pagpapalitin natin yan eh. Pagka full blast na yung kanilang pangingitlog, ililipat na natin sila doon sa mas malaking area kung nasaan yung mga thunders natin. And then yung mga thunders na nangingitlog pa, siya naman ang ilalagay natin dito. And then ito po yung uh, gagawin nating breeding area. Yun po ang game plan. Yan, kaya i-filter ko yung mga nangingitlog pa doon. Kasi ano, hindi naman man lahat na yun nangingitlog eh. Meron na doon talagang ano eh. Kumbaga kailangan na igarahe. Hmm? Brown na brown oh, mga kabukas oh. Oh. Ito yung itlog nila oh. Isa pa lang, isa lang. Ganyan lang naman nakakolekta ko. Minsan dalawa. Pero araw-araw isa. Isa talaga. So I assume na ito po ay nanggagaling lamang sa isang inahin. Itong itlog na to. Ayan. Ganda, brown na brown. Kaya lang mapansin nyo, hindi pa talaga siya kalakihan, no. Kumbaga nasa small size pa lang siya. Hmm. Ayan oh. Ayan. Small size pa lang ang uh, iniitlog. Pero brown na brown. Ang ganda. Ganda. Mm. Ayan, so ikutan natin yung mga thunders natin bago tayo magtapos. Ito.
Ayan po. Tapos nito ay magpapainom pa ako, magpapalit pa ako ng tubig sa waterer nila. Ito, tumaob na. Mm. Ayan. So, sinisingit ko lang po yung ating video muna para ma-document natin yung mga kaganapan ngayong umaga. Mm-mm. Ayan o. So, ito mga kabokals. Sara muna natin. Kasi minsan ano eh, madalas na ilang beses na nangyari mga kabokals, nabubuksan nila to eh. Naghahalo-halo sila eh. Kaya ano, kailangan ko pang piliin para maibalik yung mga thunders saka yung mga bata sa kani-kanilang mga grupo. Yan, kaya kailangan lagi nakasara, secured. So yan, ito. Ito mga kabokals ay yung ating mga thunders. Masipag naman mga kabokals yung ating mga rooster. Masipag, nakakita ko eh. Mayat maya kumakasta eh. Mayat maya eh. Kasi mga bata pa, kaya mga agresibo pa. Saka malalakas pa mga tuhod. <laughs> Malalakas pa mga tuhod niya mga kabokals. Mga bata pa kasi yan eh. Kaya nakakaano yan, nakakailang sampay yan sa isang araw. Kaya lang, yun nga, kailangan natin ma mapili dito yung mga nagda-drop pa saka yung hindi na para mas ma-ensure natin yung uh, fertility rate. Ayan. So, pwede natin sila i-grouping. Let's, let's say five to five to one, five is to one, ganun. So, pwede naman yun, kaya lang gusto ko muna subukan kasi yung ano eh, i-filter lang muna. Siguro mga, kung bumaba man sila ng mga twenty-five pieces or thirty pieces, mga ganun. And so, subukan natin yung fertility rate sa ganung ratio. Uh, kunyari, thirty pieces, thirty heads, thirty heads and then tatlo yung rooster natin. Uh, ang plano ko, subukan muna ng ganon. Uh, again, ako naman po hindi magbebenta karaka-raka. Lahat po ng uh, i-incubate ko ngayon during this uh, experimentation <laughs> ay pang sarili kong gamit. Sarili ko lang po. Hindi po muna ako mag-out. Mag-out po ako pagka na-ensure ko na yung na mataas yung fertility rate, saka magaganda po yung mga resulta ng inaanak nila. Ayan. So ito, marami po nakaupo. Hmm. Kaya sinasabi ko mga kabokals, ang gagawin ko, bukas na ako mag-start eh. Kasi medyo tanghali na, kailangan sa umaga. Ah, uh, mag-spray ta, spray natin sila ng siguro yung quick heal na lang, yung violet, quick heal, ganyan. Spray natin mga naupo, nakaupong ganyan. Para ma-markingan natin kung sino yung mga naglilay pa talaga. Ayan. Ayan, nakalalabas pa lang, basa pa mga kabokals. Can you see it? Can you see it? Hmm, basa pa mga kabokals, oh. Kalalabas pa lang, fresh from the poet. Hmm, yan ang gagawin natin. Pero bukas na ako mag-start. Yan, kailangan maaga. Maaga tayo mag-start. Siguro gagawin ko yung mga three to four days makukuha natin yung ano, makukuha na natin lahat yung laying talaga. Hmm. Yan. And then from there, ayusin natin. Ayusin na natin sila. Kasi hindi pa naman ako mag-start mga kabokals ng ano eh, ng breeding talaga nito hanggat hindi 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 naglalaglag yung mga yun eh. Kasi may mga sinusuplayan po ako mga ano eh, nagtitinda ng agahan, ng almusal. May sinusuplayan po akong mga kapitbahay na ano eh, regular. So hindi ako po pwedeng mawala ng pambenta na table eggs. Kaya uh, mga napuproduce nito is pang pambenta pa as table eggs. Hindi ko pa sila uh, ini-incubate sa ngayon. Pero pag naglaglag na yon, mga yon, meron na ako mapagkukunan na maisusupply ko sa mga suki ko. Saka ako magbi-breed ngayon. Saka ako mag-incubate ngayon. Kaya kung makita nyo, isinama ko lang dito muna yung mga rooster natin para makapag-practice po sila. <laughs> para, para makapag-practice ba? Mm. Practice lang yan, practice. Hindi pa po yan breeding talaga. Ha? Yan, disclaimer lang po, hindi pa po yan breeding talaga. Yan, doon po sa nag-aalala na sobrang dami po ng, in ng inahin. Yes, talaga naman mas marami ang inahin compared sa mga rooster natin. Kaya lang, hindi pa naman po tayo talaga officially nag-start ng breeding natin. Yan, ayusin pa kasi natin yung mga yan. Siguro mga uh, next month siguro mag pwede na tayong ano, bago magkatapusan, pwede na ako mag uh, layer feeds doon sa mga mga bata natin dekalb para ano, makapag-umpisa na rin ng breeding ito mga to. Hmm. Dami oh. Ito ay nag-average na uli. Yan, umakyat na ulit tayo ng isang tray mahigit. Nung bago ko nga primero, bago ko isinama ito mga rooster na to, ang isa rin po kasi naging dahilan kaya isinama ko yung mga rooster, kasi bumaba na tayo sa twenty-five pieces per day. twenty-four, twenty-five pieces per day ang egg production nila. Bumaba na sa ganong kababa. Kaya nag-decide po ako na isama muna yung tatlong rooster para mas ma-induce natin yung kanilang uh, pangitlog. Pero tuloy pa rin naman yung layer feeds na ibinibigay natin. Tuloy pa rin yun. And yun nga, uh, parang gumana naman kasi bumalik sila sa isang tray mahigit eh, which is nagta thirty-four, thirty-eight pieces a day na sila uli. Ayan, simula nung sinama natin yung mga rooster natin. Hmm. So yun. Ayun po. At uh, makulimlim ang paligid. Buti na lang, ito sinasabi ko na ipasok si Dagul. Oh. Hmm. Hindi ko naiwan si Dagul dito kasi in-anticipate ko na nauulan eh. Kaya yun nga, tama ako, umulan. Kaya naikulong natin si Dagul dun. Yung ating uh, barako na kambing. Ayan.
Hmm. Yan po. So yan po ang aking update sa ating mga Dekalb Browns. Ito. Hmm. Ayusin ko pa nga yung panali nito. Kailangan ito mas masecure ko eh. Yan o. Ganyan lang kasi yan eh. Oh. Hmm. Tapos pinipisil ko para mag-lock siya. Yan po ang ating mga Thunders na Dekalb Browns. Ngayon ito po yung ating yan, seventy-nine pieces na lang. Oh. Sayang. seventy-nine pieces na lang sila. Pero okay pa rin yan. At least ma-supplyan ko yung aking mga suki kasi may mga suki na nga ako sa loob ng subdivision. Uh, yun ang mga inaalagaan ko eh, mga talagang regular na kumukuha sa akin. And then si Pastor June, yan, shoutout kay Pastor June, yung dito sa may uh, uh, church dito sa katabi ko. Ayan, so regular customer din po natin yan si Pastor June Cayetano. Ayan. Mm. Yan po. Ubos na oh. Oh. Sabi sa inyo, hindi man lang natin eh. Mm. Ayan. Ayan mga kabokal, so yan po ang aking uh, update sa inyo for today, May eleven. So ito po ang uh, kalagayan ng ating mga Dekalb Brown as of today, May eleven. And looking good kasi po may mga nagda-drop, may nagda-drop na ng egg dito sa galing dito sa ating mga uh, batang Dekalb Brown. No? Bata pa talaga yung katawan mga kabokals, oh. Bata pa talaga. Kaya ayoko pa mag-layer muna eh. Oh, ma ano naman kasi yan eh. Kung kayo familiar sa manok, mahawak pa lang alam niyo na na ang katawan niya ay hindi pa ready talaga sa pangitlog. Yan. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers na palagi po nakasuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. And uh, syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. Ayan. So hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!